Ba't hindi mo ko kayang kampihan? Ba't lagi na lang yung mama mo yung kinakampihan mo?
Ano ba kita dito? Asawa lang kita.
Magkapatid tayo. Ba't ka mahihiya sa akin? Tsaka wala pa naman akong pamilya, di ba? Ikaw lang yung pamilya ko. So, para sa ating dalawa to.
Sa tingin mo naman aasenso kayo? Mukhang hindi rin naman kayo aasenso sa tatamad nyo naman talaga.
Matapos mo akong itapon na parang basura dati. Ngayon, tignan mo. Ginto na ako. Ma, kain na po tayo.
Uy, uy, teka muna, teka. Sino may sabing umupo ka? Mamaya ka na kumain, sabay na kayo ni Marimar. Hayaan mo muna makaalis kami.
Tapusin mo muna ang gawain mo dyan sa bahay.
Gumawa muna, tulungan mo muna si Marimar kung anong gagawin doon. Pati yung CR, sabi ko, linisin. Yung laundry natin, ang kalat-kalat. Mag-ayos muna kayo doon, maglinis. Mamaya ka na kumain.
Pero ma, gutom na po ako eh.
Sige na.
Ah, ma'am, sir. Ako na lang po gagawa ng mga pinag-uutos niyo po kay Ma'am EDEN. Eh, trabaho ko naman po yun, ma'am, eh, kaya ako na po yung gagawa.
Pwede naman kayo magtulong. Bakit ba nangingialam ka? Katulong ka lang dito, di ba? Kung ano yung gusto ko, yun ang mangyayari.
Sige na! Gawin niyo na yung pinagagawa ni Mami.
Tara na, Marimar.
Ang aga-aga ng mga to. Sige na, Bray, kain na.
Ay. O, ma'am, magtubig po muna kayo.
Salamat ha.
Eh, ma'am, matagal na yung ganyang trato sa inyo ng biyanan niyo tsaka yung asawa niyo. Bakit hindi niyo pa kasi hiwalayan yan?
Ano ka ba, Marimar? Okay lang yun. Kaya ko namang tiisin eh. Tsaka, mahal ko si BRYAN. Kaya kong ipaglaban yung pagmamahalan namin.
Naku, ma'am, kakaiba pala kayo magmahal. Tinitiis niyo po lahat.
Ano ka ba, Marimar? Pag ikaw nagmahal, maiintindihan mo. Ma,
Ano naman tong chismisan nyo ang aga-aga? Di ba sabi ko magtrabaho? Maglinis na muna bago kayo magdagdatan dalawa. Alam mo, ikaw kahit kailan, di kita talaga nagustuhan. Alam na alam ko naman na pera lang habon mo kay BRYAN.
hindi naman ganun.
Mami, ano na naman yan?
Eh, itong mga to, agang-agang daldalan ng daldalan dito. May mga pinagagawa ako eh.
Eh, ma, huwag po kayo mag-alala. Tatapusin naman.
Then, lagi mo sinasagot si Mami.
BRYAN, nagsasabi lang naman ako eh. Nag-i-explain lang ako. Ba't hindi mo ko kayang kampihan? Ba't lagi na lang yung mama mo yung kinakampihan mo?
Malamang! Nanay ko to eh.
BRYAN, kung papipiliin kita ngayon, sino pipiliin mo? Yung nanay mo o ako?
Siyempre yung nanay ko. Ano ba kita dito? Asawa lang kita.
BRYAN, mag-asawa tayo. Pinakasalan mo ako kasi mahal mo ako. Hindi mo na ba ako mahal?
Kasalan tayo sa papel. Siyempre, si Mami pa rin pipiliin ko.
Narinig mo? Narinig mo sinabi ng anak ko? Dapat kasi alam mo yung lugar mo dito. Maigi pa lumayas ka na. Umalis ka na. Narinig mo naman yung sinabi niya, di ba?
Sige, yan naman yung gusto niyo, di ba? Mawala ako dito.
Ah, ma'am, ako din po, aalis na rin po ako dito sa bahay.
Ah, lumayas ka kung gusto mo. Isa ka pa.
Mas ka na. Sumama ka na kay EDEN.
Anak, yan ang tamang ginawa mong desisyon sa buhay mo. Tama lang yung ginawa mo.
Salamat, Mami. Kaya mahal na mahal kita eh.
Oh, wow. Sige, salamat, anak.
Sige na, Mi. Alis na ako, ah.
Ah, siya, sige, anak. Ingat kapag mamaneho, ha? Please, ang mga katulong ko, nawala tuloy.
Ma'am? Pasok na po ako, ma'am, ah. Ma'am, nakahanda na po yung gamit ko.
Saan ka pupunta?
Eh, ma'am, kung aalis lang po kayo dito sa bahay, sasama na rin po ako sa inyo.
Salamat, Marimar. Mabuti ka pa. May malasakit sa akin. Pero sorry din. Kasi nang dahil sa akin, nadadamay ka sa mga nangyayari ngayon.
Eh, naku, ma'am, walang problema po sa akin. Ayos lang po yun. Kasi, hindi ko na rin po kaya yung tiisin yung mga pag-uugali ng dalawa eh. Kaya mas mabuti po sasama na rin po ako sa inyo.
Pero Marimar, ano yun? Eh, wala naman akong trabaho eh. Baka ikaw mawawala ng trabaho kapag sumama ka sa akin.
Eh, ma'am, saan po ba kayo pupunta?
Sa kapatid ko.
Sige po, sama na lang din po ako doon.
Pero Marimar, kapag sumama ka sa akin, wala akong mapapasahod sa'yo.
Ay, naku.
Walang-wala ako.
Hindi, ma'am, don't mind kasi basta, ma'am, bahala na po tayo.
Yan naman yung desisyon mo. Sige, sasama kita.
Sige, ma'am, akin na po yung mga gamit niyo.
Huwag na, ako na. Kaya ko na to.
Tara po.
Virgo, pasensya ka na ha. Wala na kasi akong ibang matatakbuhan eh. Kundi ikaw na lang.
Ano naman ate? Siyempre, kapatid mo ko. Pero, maliit lang itong bahay ah. Pasensya na kayo.
Huwag kang mag-alala. Kaya naman namin yung tiisin kahit ganito lang yung bahay mo eh. Parang hindi naman tayo sanay dati, di ba?
Tsaka ate, ano ka ba? Nag-aral mo ko, di ba? Kaya natural lang na pag ikaw na yung nangailangan, tutulungan kita.
Salamat talaga.
Ah,
Nga pala. <laughs> Si Marimar yung katulong namin. Eh, gustong sumama sa akin eh.
Okay lang naman, basta kaya niyong tiis dito sa bahay ah. Maliit talaga eh.
Sanay na po ako dyan, ma'am. Kaya no problem po sa akin.
Ano ka ba? Huwag mo na akong tawagin, ma'am. Virgo na lang.
<laughs>
Eh, ate, ano bang plano mo? Ah, ate, gusto mo mag-business tayo. May naipon kasi ako. Eh, di ba magaling ka magluto? So, mag-open tayo ng kainan.
Sigurado ka ba?
Oo.
Nakakahiya naman. Inipon mo yun na pera eh.
Ate, magkapatid tayo. Ba't ka mahihiya sa akin? Tsaka wala pa naman akong pamilya, di ba? Ikaw lang yung pamilya ko. So, para sa ating dalawa to.
Eh kung wala ka namang ibang pinaglalaanan ng pera na yun. Sige, magsimula na tayo.
Sige.
<laughs> Tsaka ano, cookery din ako. Kaya may talent din talaga ako sa pagluluto. Ako na nga nagluluto sa bahay natin, di ba?
Oo, oh, pala eh. Oh.
Sige, hindi na tayo mahihirapan.
Oo. <laughs> May waitress na rin tayo eh.
Oo. <laughs> Ako, ma'am, ang dami nating benta kahapon.
Kaya nga eh.
Ah, Eden, Marimar, pabili pala ako ulit ng tinola. Kasi sabi ng asawa ko, sobrang sarap daw eh.
Ay, naku, sir, marami po kami dito.
Tamang-tama. Yan yung putahe din namin ngayon.
Yun, sakto meron pa. Pabili ako ng dalawang order.
Dalawang order daw, ma'am.
Salamat ha. O sige, asikasuhin na namin.
Ay, BRYAN, ex mo. <laughs> Dito pala kayo.
Titinda ng ulam.
Naku, mahihirapan kayo umasenso sa liit ng pinag-uumpisahan niyong yan.
Ah, teka lang ah. Babalik na lang ako.
Sige po, pasensya na. Mawalang galang na po ah. Eh okay na nga to eh. May pinagkakaabalahan kami para kumita. Hindi katulad niyo. Hindi katulad ni BRYAN. Umaasa lang sa inyo.
Eh, sa tingin mo naman aasenso kayo. Mukhang hindi rin naman kayo aasenso sa tatamad niyo naman talaga.
Buti na naghiwalay tayo. Nakahanap ako ng mayamang babae.
Push mo yan.
Grabe naman po kayo makapagsalita.
Tama lang yan, anak, desisyon mo. Eh, kung dito ka nagtiyaga, ano naman maaabot mo dyan? Tinan mo nga, oh. Wala kang mahihita.
Ito na lang talaga, May.
Alam nyo, kung wala din po kayong gagawing matino dito, umalis na lang din po kayo. Tsaka isa pa po, balang araw, pagsisisihan nyo yung ginawa nyo kay ma'am.
Talaga ba? Tara na. Papangit ng tao dito.
Pangit daw? Kung makapagsalita eh, parang mabruwa ngayon dalawang yon. Nagtsatsa pa.
Hayaan mo na. Alam naman natin mas pangit ugali nila kesa sa atin.
Sige naman, mag-ano na tayo. Ay, si sir!
O sige na.
Si sir!
Ay!
Sir! Halika na po, sir!
Sir!
Balik ka na po!
Balik ka po dito!
Brian, ano ba to? Bakit mo sinanla yung lupa natin? Itong bahay! Brian, alam mo ba yung ginagawa mo? Paano pag di natin ito natubusan tayo pupulutin dalawa? Inubos mo yung pera sa kaiinom mo, sa kasusugal mo, sa bisyo mo, pati pang bababae mo! Alam mo, maling-mali talagang pinanigan kita sa mga desisyon mo eh.
Kaya lang, Mami. Gawa mo din naman kaya ako nagkakaganto eh. Ba't sinisisi mo ako ngayon?
Kaya nga kinampihan kita sa mga desisyon mo. Dahil gusto kong umayos ang buhay mo.
Inayos mo ba talaga yung buhay ko? Ikaw ang sumira. Mas pinili kita kaysa sa asawa ko. Kaya wag mo akong sisihin ngayon.
Ang sa akin lang, Brian, umpisahan mo na maghanap ng trabaho. Paano itong lupa't bahay natin? Saan tayo titira? Nako, Brian, sinasabi ko sa'yo ha, maghanap ka ng trabaho, magbanat ka ng buto.
Ay, sir. Order na po ba kayo? Ito po yung menu.
Anong order? Nag-apply akong trabaho. May bakante ba kayo dito?
Ah, parang meron po, sir.
Sige. Tawagin mo yung manager nyo. Para makausap ko.
Sige po.
Eden? Ikaw pala manager dito?
Ako yung manager dito. Tsaka si Ma'am Eden, siya lang naman ang may-ari ng restaurant na to.
Ikaw ba yun, Eden? Mas mabuti pa. Balikan na tayo.
Nagpapatawa ka ba, Brian? Bilog talaga yung mundo, no? Kasi yung mga paghihirap na dinanas ko dati, ikaw na yung dumaranas.
Matapos mo akong itapon na parang basura dati. Ngayon, tignan mo. Ginto na ako.
Teka lang. Yumaman ka lang. Yumabang ka na.
Eh bakit? Ikaw ba dati? Hindi ka ba mayabang?
O Eden, tanda mo to. Kasal pa rin tayo. Kaya kung anong meron ka, akin din yun.
Ang kapal din ng mukha mo, Brian. Di ba ikaw na rin nagsabi dati? Kasal lang tayo sa papel. Kaya ito na. On process na yung annulment natin. At yung mga ari-arian ko na meron ako ngayon, wala kang makukuha.
Tsaka isa pa, hindi naman niya makakamit lahat ng to kundi dahil sa'yo eh. Kasi nang dahil sa mga ginawa niyo, natuto siyang magsumikap mag-isa. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na dito sa restaurant. Bago ko patawagin yung security guard para ipakaladkad ka dito. Alis!
Alis na!